Magkano? O, diba?
three fifty, three hundred.
Dapat ito ang partner din.
Oo.
Tingnan mo, ang ganda. Bangkok, diba?
Lahat.
Lahat Bangkok. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Two Shopping Center sa may, ano to ha, Baclaran, Pasay. Nandito tayo sa mga tindahan ng mga Bangkok, uh, Bangkok dress. Ang dami lang tweed. Tingnan niyo po. Ayan, yung tweed na ano, skirt and ano, short and ano, top. May ano, basta partner na siya, terno. Tweed yan. Ayan. Magkano sa tweed? five hundred. five hundred partner na siya. Din dito is five hundred, di ba? five hundred sa ating terno. Di ba usong-uso to ngayon? Yung, anong tawag nito? Coords na vest? Oh, vest. Ayan, coord na vest. Tapos ito, ang cute. Yung ano, shorts and ano, terno. Oh, five hundred. Maano yan ha, meron silang mga wholesale tsaka retail. Siyempre, mas mababa pag wholesale. Ayan oh. Ang ganda. Kasi namin yung kasama ko, oh, nag ano na.
Ikat ka magbansa. Oo.
Sabi sa'yo, ang payat eh.
Ang ganda sa'yo. Tingnan niyo po. Oh. Ay, tingnan natin dito.
Ay, hindi ko naman di ah.
Tingnan mo yung salamin niya, ang liit na tuloy.
<laughs>
Alin?
Oo.
Oo, walang malaki niyan.
Ay, ang ganda sa'yo. Tingnan mo yung ano. Ang ganda ng ano ito, oh. Ang ganda ng kilikili.
Ang dami nilang mga dress, mga Bangkok dress yan ha. Maganda yung tela. Ayan.
Saan ko?
Magkano sa mga dress?
Ayaw ko naman sa... Gusto ko payat masyado, ah.
Magkano yung mga dress?
May five fifty, five hundred, four eighty, eight hundred, seven hundred.
Ah, iba-iba yung price. Depende dun sa... Ayun, may eight hundred, may seven hundred, may five hundred, five fifty. Ganun yung presyo. Ayan, ganyan siya kadami.
Kaya
Anong number ng ano nyo? two D?
two nine.
two D nine. Dito tayo sa ano ha, second floor to ng ano ha, second floor na <laughs> Two shopping center, two D.
Kasi,
Tingnan mo, ang dami. Diba, ang cute. Ito, yung pa-half. Oh, seven hundred. Ito, seven hundred. Look at that. Sobrang ganda. Ayan, ang cute. Pwede kayo mag-visit dito kasi ang presyo nila, wholesale, retail, ganon. Ayun, meron pa sa taas. Tapos meron ding mga trouser. Ayan, trouser.
ito nga.
Sa trouser, Sa trouser?
Ang kuya. three fifty.
three fifty?
Yes.
Yeah, three fifty. Tingnan niyo yan. Look at that. Ang ganda.
Miss, may maano to, size?
Free size po. Fit up to
Ayan yung mga trouser natin ha. Iba-iba yan. three fifty, merong four hundred. Ayan, depende sa mapili nyo. Tapos may mga tops tayo. Ang dami. Ayan, ang daming tops. Ganon din yung tops. May two fifty, three hundred. Iba-iba yung presyo.
Ito yung malaki namin. Opo. Ito yung malaki namin na ano, ma'am.
Ayan yung mga trouser.
Hanggang X L to X L.
Ayan, ang ganda.
Malalaki.
Tapos ito, usong-uso to. Oh. Yung pa,
Ano? Church
parang maong na may pa-slit.
Ganito na ka lang, di ba?
Ayan siya.
Ichi, oh, gusto mo to?
Uy, ano na?
Yun na. Ito. Ito, mga ganito, wala bang malaki.
Sa'yo, be. Pili ka na. Para pag ulit.
Ito yung white.
Saan ka nga sa probinsya, be?
Boho.
Bohol. Oh, kailangan maraming damit dala.
Bohol. Ano?
Para ba, pumunta, nakapunta ka na doon sa Chocolate Hills?
Oh my God!
Oo.
Punta ka doon.
Thank you. I appreciate it.
<laughs> Ta itong tatlo?
<laughs> Bongga.
Oo.
Bongga.
Marami pang maliliit, be.
Mura na lang yan kasi wholesale, di ba? Oo daw, oo. Ngayon na ako nakabalik ulit. Ang tagal na.
Ito, pang swimming, ma'am.
Tapos na kayo mag-swimming.
Hindi ba na sa susunod? Hindi man ano. <laughs> Ah.
<laughs> Ayan, terno din to, terno. Ay, dapat may...
Buhaya. Ang sarap po payat mo kaya kanina.
Ayan yung mga dress, oh. Yung ganito. Hala, ang cute.
five fifty, five eighty.
five fifty. Maganda yung tela, makapal. Ayan, oh, ang ganda, malamig.
Sobrang ganda niya.
Malamig. Malamig. Bagay sa mainit na panahon. Ano?
Kaya na, ang unti-unti mo kainin.
Yan, ang dami nilang dress. Visit na kayo. Ang dami nilang dress. Ang daming mga, anong tawag dito?
Hindi na nung may upuan dyan na maliit, ka muna kumain, please.
Cardigan? Sweater?
Hindi ako pwede makaano.
Sweater? Sweater? Ano yan? Sweater? Ayan, may mga tops, ganyan. May pang swimming. Ayan, oh. Anong tawag sa ganito? Course?
Corset. Eh, hindi.
Cro Yan, te. Maganda yan, te.
Basta pang swimming.
Yung parang chilyo.
Ah, uh, uh, crochet.
Crochet. Ayan, oh. Nakurusit na tuloy.
Mag-vlog ka na, be.
Crochet. Ayan, oh. Ang ganda.
Be, mag-vlog ka na, be.
O, magkano to, partner?
Ano, five. Eh, ano yan? four eighty.
four eighty.
Kunin ko, te.
Ito, tweed na dress.
Oh,
Ayan. Tweed na dress. Basta ang dami. Visit kayo dito sa second floor.
tapos taga Davao sila, taga Bohol sila.
<laughs> Ayan, ang dami. Ang daming pang tops. Ayan, oh.
Ganda pa naman ang
Ano, may mga free size, merong mga small, medium, large, ganun. Ay, ang cute nun.
Ito na?
Oo. Ang cute nun. Ayun no, yung mga, yung short, tas may ano, ter, may terno na siya.
Ito ay eyelet din? Yung eyelet din?
May eyelet din. Hindi, mas, mas, mas ano to.
Ito, yan. Ito?
Oo.
Yan na lang isa color.
Ah, one color na lang.
Mm-hmm.
Maganda sana yung maliit na just eyelet ba? Eyelet na ano.
Gusto ko talaga yung mga eye eyelet.
Eyelet tapos ano, kanang, ang tang pang matangkad to eh.
Ito ang bagay nito sa kanya.
Matangkad.
Ito oh. Mini dress. Ang cute mo dito.
<laughs>
Sobrang ganda kasi nito pag nasuot. Oo, bagay ito.
Pag nasuot na. Ito maganda yung ano oh, yung
Ito din oh, pang payat, pang small lang. Ang cute din. Tingnan yung quality, ang ganda, ang sarap sa ano.
maganda nga siya. Hindi.
Oo. Maganda to sa'yo, ma'am eh.
Oo, maganda sa tela.
Tapos naka-rubber shoes ka or naka... Tapos ang strap niya, oh, na-adjust.
Ito talaga yung ang cute. Ito oh, ito yung top niya ba? Yung dito mapaganyan.
Bili. Oo, bili.
Pahalter.
Oo. Pahalter eh no.
Mm-mm.
You know, pahalter. Iba-ibang color yan. Oh, ang dami. Diyos ko, akala mo ito lang sa ibabaw, pero pag ginanong-ganon mo, ang dami dun sa ilalim.
Oo, hindi ka na.
Ang dami pa oh.
Nakasiksik. Oo, bagay dito sa kanya, oh.
Sobrang dami.
Ito ba?
Yan nga, pahalter nga.
Pa ang ganda nito sa mga payat, oh. Ayan, ang ganda may mga kulay.
Maganda yung tela niya.
Ito ang ganda, sarap suotin. four eighty na lang yan sa five fifty.
Ang ganda, no?
four fifty na lang. <laughs> Usigi daw, usigi.
Ito maganda sa'yo.
four fifty. four fifty kasi nga marami na siyang kinuha.
Oo, ito sa'yo, bagay sa'yo itong yellow. Ang ganda. Lalo kang puputi dyan.
Ito, partner.
Ah, ah.
Ito yung
Ah, five fifty hanggang five hundred.
Dito, ito yun siya.
four eighty na lang.
four fifty na lang.
Sige, pili ka lang dyan.
Ang ganda. Ano yan ha, partner shorts.
Maganda yan yung nakaano ka.
Yun, eyelet naman yun, yun.
Nag-ikot, nag, nag-ikot-ikot ka sa mga ano, sa probinsya.
Shorts din.
Ito. Ang ganda
Oo nga.
Ang dami mo nakikita, ano, mamaya pagbayadan na kayo, magulat ka, ang laki, ang dami mo na palang napili.
suotin. Yung ganito, oh. Yung manikin, small lang tong, ma'am, small lang tong manikin, oh. Di nga nilagyan ng ipit kasi maliit lang size.
Pero maganda yung ano, ito, yung, yung kulay na yan.
Yung color.
Oo, lalo kang pumuti dito.
I-try mo isukat. Tapos tama na pagkatapos ha. Tama na.
Okay?
Parang siyang malaki tignan, no?
Malaki siya tingnan, pero pang payat lang talaga yan.
Kasi nga, maluwag-luwag yung style niya.
Low style.
Pero pag natuck in mo natin, sakto.
I-try mo ba?
Ikaw, ikaw nga.
Nagbibideo nga ako.
Ang
<laughs> Ay.
Yes, ako pa.
ganda ng kulay.
I-try mo dahil isa, isa lang. I-try mo lang naman. Iasama mo yung short. Try natin ang ganda nito. Maganda nga yan. Maganda yung color niya eh. Ayan o, ito yan o.
Ma'am, ito ayaw nyo. Ang ganda nito pang payat.
Partner yan ha.
Ang cute, oh.
Oo. Sabi, sabi niya, oo.
Sa, parang sa'yo lang to natira.
<laughs>
Pang sa'yo to, pang sa'yo.
Tingin mo. Ayan, te. Tapos tatak in.
Eh, partner mo, yung i-partner mo.
Itakin mo siya. Oh, ang ganda kaya sa'yo.
I-partner mo. Bagay nga.
Uy, sige, sige.
Kasi ganyan mga ano, yung mga tita.
Ano ba?
Yung mga tita, dapat mga maluluwag ng sinusuot.
Ano kita?
Kasi ayaw na ng mga masikip yan.
Nagsawa na sa masikip.
No, kasi nung mga bagets-bagets pa tayo, gusto natin ng
Ay, ito oh, ang ganda rin sa'yo, oh. Kay Marian Rivera.
halas. Ay, dapat may manggas yung kay mama. Kay.
Eh,
Kunyari, yan.
Tingnan mo.
eh, uy, ang ganda sa kanya!
Oh.
Ang ganda!
Yan yung four, ha? Four.
Oh.
Uy, pag marami kayong nakuha, syempre mas mababa na yung presyo nyo. Pero pag isa-isa lang, mas mahal.
Oh.
Parang ako magnininang.
Oh. Kaya yung presyo na sinasabi ko, depende yon.
Ang wholesale price animan, isang design.
Oh, ang wholesale price nila, animan, isang design. Iba-ibang design, iba-iba, hindi, isang di, isang design, das iba-ibang color.
Iba-ibang kulay, isang design. Ah, ah.
Pero kung mas marami kayong kukunin, syempre mas makakamura kayo. Sandali lang, titingnan ko pa.
Ah, titingnan ko ba?
Oh, ang sarap buhay.
Maganda nga.
Pakain-kain ka.
Dali. Ay, picture na pala yun.
Okay na?
Ay, maganda yung dress na yun. Pero ito. Ah, walang manggas. Pero maganda. Ayan, oh, ang dami nilang dress. Ito pa, oh. Ito pa, iba-ibang color. Ang ganda ng tela.
Mm-hmm.
Solid yung tela. Ang ganda ng tela, oh. B K K. Pwede dito yung mga sa ano, sa mga pangmatangkad. Ayan yung mga dress ng pangmatangkad, oh. Mga matangkad. Pag sa mga ma, ma, ano naman, maliliit, katulad ko, ito, may mga dress din.
Ano, te? Ayaw mo nito, te? Ayoko niyan.
<laughs>
Hindi siya sanay sa maluwag.
Hindi ako sanay sa...
Maganda nga yun.
Oo, pero ayoko.
Mahal nga lang.
Pero kabagay niya rin kanina.
Uy, mas cute yun. Asan na ba yun?
Nandun. Ikaw, gusto mo yan?
<laughs> Ayun.
Sa'yo na lang.
Sa'yo na lang din.
Ayan, oh. Ang ganda.
Ang cute no, yung yellow, oh. Yung yellow.
Ito?
Ay, green pala ito, ito, ito.
Ito?
May terno yan?
Ito?
Oo.
Malaki to.
Ah, malaki yan?
Malaki nga sa akin.
Ah.
Ay, meron din palang mga pang extra large. Mga X L.
Oo.
Mga X L, pwede. Ayan pa, oh. Oh, sa, sa mga color, yan yung mas magandang color. Hinubaran ka lang, manikin.
Jo, nabenta yung cardigan dito cream page.
Ayan, ang dami. Visit na kayo.
Opo. White. Ay, beige.
Ayan, ang dami nilang mga tops. Ayan oh. Mga B K K. Ayan ito. Four, four, purple. Tignan mo. Yung tela.
Ang cute naman ito, mayroong mga bead.
Magkano dito?
Tignan mo may bead.
Wholesale.
Ano, one nine.
Retail. Ah, two fifty. two fifty. Pag retail ha.
Yan, ma'am. Maganda ng fit niya yung hawak mo, brown.
Pero pang small to. Ito yung pang one ninety pagka wholesale.
Nakatanim ang mga bato niya. Pangpayat lang talaga yan.
Pag retail, two fifty. So, iba-iba presyo. Depende sa ano ha, sa style, sa design.
Sa online, three fifty yan.
Hmm.
Ay, bagay din to doon.
Bagay nga dito din, no? Para silang coord.
Doon sa shorts.
Ito short, no?
Oo.
Basta maghalongkay ka lang dyan, ma'am.
Ay, maganda to.
Maganda yung nakatanim ang bato.
Ay, ang cute. Tingnan niyo po. Ayan, oh. Mm, bagay sa small to ano, medium frame, yun lang. Pero yung mga large, huwag kayong mag-alala, meron pa din kayo. Ayun, oh. Yun sa mga large.
Marami mga large, mga dress.
Large, it large.
Large yan lahat.
Lalo na sa dress, yung mga matangkad. Ayun, yung dress sa mga pangmatangkad. Sa mga katulad kong maliit, meron din. Katabi ng pangmatangkad. Ang dami niyan, ang dami. Pag nalungkat mong ganun, ang dami pa sa loob. Ito, maganda. Hindi, bagay yun sa ano. Parang sa isang color to nababagay na short.
Meron pala.
Maganda rin yan, oh. Yan.
Alin ito?
Hindi.
Ito, ma'am, oh, ang cute niya nito.
Yung mocha. Aw, ano ba na?
Ito ba ang cute niya dito, bebe?
Yan. Oo. Parang ano, pang mga Korean.
Red.
Ayan, oh, magandang ko color.
Walang plastic na ano, Joe? Wala?
Anong red?
Anong paglagyan?
Yan, oh, yun, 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 yung, yung, yung parang khaki.
Meron dito isa.
Ito?
Excuse lang pinala.
O, patingin akong khaki.
Ah, hindi na si, ano,
Ito?
Oo.
si Cassie. Kanina.
Maga maganda rin. May black ka naman na ano, di ba? Ayun, ah, naku, ayan na.
Yan kasi lahat ng kulay.
Ayan na naman tayo sa maganda sa lahat eh.
Or ito?
Dito magka, oh, di ba?
Ito, oh. Ay.
Ano to? Small to medium.
Parang ito.
Yan, three hundred hanggang two eighty.
Di ba? Small to medium frame.
Sa'yo, two fifty lang. Oo, oh, small medium lang.
Oh, small medium. Small to medium frame ito. Wholesale. Magkano wholesale niyan?
two thirty.
two thirty.
Retail two eighty.
Ah, retail. Retail nito two eighty. Wholesale two thirty.
Oh, ano na?
Ay, ano na? Uy, ah.
Ang dami nagkasya pala sa kanya.
Tapos na?
Oh, matapos na. Okay na ako. Ayan, pakita natin. Ayan.
Ang dami niyan. Oh, dito naman sa baba. May mga terno, may mga dress, trousers, shorts, andito lahat. Tops, cardigan, mga shorts, tweed na ano, na tela. Basta marami.
Madam, ha?
Ayan, ang dami.
Mahalin, maha, mahalin kinain ko ngayon sa taas, ito galing.
Sobrang dami. Oh, mag-thank you ka na. Ikaw na mag-thank you.
Thank you guys for watching.
<laughs> Thank you so much for watching. Bye-bye. <laughs> Gumanon din yung camera. Ganun. Bye-bye.